Hindi ka na hiwalay sa kanila. May mga sandali sa buhay na wala ng salitang pantao na sapat upang pakalmahin ang bigat sa loob. Doon, ang panloob na katahimikan ay nagiging wika at natutong makinig ang kaluluwa sa hindi mula sa mundong ito. Ang bahaging ito ay hindi pamamaalam, kundi paalala. Kahit ang lahat sa paligid mo ay tila hindi tiyak, may banal na puwersang tumutuhog sa bawat hakbang mo. Hindi ito bulag na pananampalataya, kundi banayad na pagtitiwala. Hindi hinihiling ng mga anghel na paniwalaan mo sila. Hinihiling nilang huwag mong talikuran ang sarili mo. Ang kaluluwa ng tao ay hindi nasusukat sa tagumpay, kundi sa kakayahang bumangon muli. Nalampasan mo ang mga gabing inakala mong hindi nasisikat ang umaga, ang mga alaala na inakalang hindi mo kakayanin, ang mga pamamaalam na nag-iwan ng pilat, at gayunpaman, narito ka. Hindi iyon aksidente, iyon ay layunin. Marahil, hindi mo pa alam kung ano iyon. Ngunit ang mismong pagpapatuloy ay isa ng gawa ng liwanag.